Kumpiyansa si Senador Sherwin Win Gatchalian na hindi babagsak at walang epekto sa ekonomiya ng Pilipinas sakaling umalis ang mga Philippine Offshore Gaming Operators o itong POGO sa ating bansa. Tiwala rin si Gatchalian na kaya mabigyan ng trabaho sa ibang industriya ang nasa sixteen thousand na Pilipino nagtatrabaho sa POGO sakaling ipagbawal na ito dito sa Pilipinas. Maging ang sinasabing magiging epekto ng pagkawala ng POGO sa real estate industry ay hindi rin ikinabahala ng Senate Ways and Means Committee Chairman. Katunayan aniya, mas makakabuti pa nga ito dahil mawawala na ang bubble na idinulot ng POGO sa presyo ng real estate sa bansa at magiging abot kaya na ito ng mga lokal na negosyante. Paliwanag ni Gatchalian, nang maglipana kasi ang mga POGO ay biglang nagtaasan ng renta sa mga kondominyo, mga opisina at maging sa mga establishmento. Target ng Senate Ways and Means Committee na mailabas na ngayong linggo ang uh, report tungkol sa mga ginawa nilang pagdinig tungkol sa economic impact ng POGO. Tiniyak ni Gatchalian na may koordinasyon sila ni Senate Committee on Public Order Chairman Senador Ronald Bato Dela Rosa para sa magiging rekomendasyon kung tuluyan na bang ipagbabawal ang POGO sa bansa.
But one news about kidnapping, human trafficking, this one is actually slavery. No? Because you're paying uh, someone, you're paying an organization for a specific person. So it's tantamount to modern day slavery or K F R.
K- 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 K F R, Mister Chairman, K F R.
No?
Kidnap for ransom.
Yeah. So uh, no matter how often our government, our pres- specifically our president, will go around the world attracting investors and tourists, uh, news like this will definitely discourage people from coming in and visiting our very beautiful country. So that's why we're here to evaluate and, uh, uh, and come up with a um, with a, um, uh, a recommendation that is uh, that is beneficial to our country now and also in the long term.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.